Hi guys! Samahan nyo nga pala akong ipakita sa inyo ang daily life ni Papa at ni Mama kung paano sila manguha ng isda na binebenta namin dito. Ito kasi yung hanapbuhay nila dito sa amin. Ayan. So, bago nga makarating sa lugar kung saan sila nanghuhuli ng isda is kailangan mo nang sumakay ng bangka. Ayan, sa nakikita nyo, ayan. Palabas pa lang kami dyan dun sa kinukuha na nila ng isda. Ayan, si Papa yung nagsasagwan. At sumama lang kami kasi kasama namin dyan sila tito at tita para maligo na rin at doon na rin magluto ng pananghalian para mag-enjoy din yung mga bata. At habang naliligo kami, yung mga bata ay manghuhuli naman sila Papa ng isda. So, ayan. Ayan, nakikita nyo yung lambat na yan. Yan yung ginagamit nila para manghuli ng isda. So, dalawa silang humihila ng lambat, si Papa at yung kapatid ko. Tapos pagkatapos nilang maghila ng lambat, ayan, ilalagay na yung mga isdang nahuli sa lalagyan. Ito nga pala guys, yung isa sa mga nahuli nila Papa. Ayan, sobrang laking isda. Tapos after magpahinga, ayan, hinila ulit nila yung lambat at yan yung nakuha nila sa paghila ulit ng lambat. Sobrang dami ng huli ngayon kahit sobrang init, pero worth it naman kasi marami yung pwedeng itindang isda. Ganyan lang lagi yung ginagawa nila para magkaroon ng income dito sa amin. Ayan, thank you for watching.